Hello guys, good morning. Good morning mga soki, mga followers, good morning mga viewers, good morning YouTubers. Good morning, good morning sa tanan. Diyan na sab ako sa bukid, balik na sab ako pagtinda. Kay niundang man ko tong angat Pasko kay sige nag-uyan, sige nag-uyan, nakalapok na jari gani, lapok gani. Mm. Muhunob na sa ako tindahan na kang gibutangan og karton ang tumbanan sa tindahan nako. Medyo taglaay na ako sa ubos. Mm. Balik na sa pagbubukid. Mga suki, balik naman tayo. Kuan lang, ginagmay lang. Pila ray puhunan. <laughs> Five K ra ang puhunan, basta ra lamang joy lingaw kada adlaw. Joy piso mo abot. Kay medyo ya na ko'y kwarta. <laughs> Naubos na, ubos na. Magrepack ako guys nan oil. Ako ra diri isa guys kay waya pa diri si Balong kay tuwa pa naka-duty paggabi si Balong. Unya na adto moanhi pag off nito. Medyo taggutom na ako guys, mangaon kita guys. Oh guys, magkuan pa ko sa ako mga resibo sa presyo. Kaya pa ko nakakuan kay mag-otro ko karon og presyo. Kay kung nitaas ba o niubos. Mga suki, thank you. Mga suki, salamat. <laughs> Mga followers, salamat. Oh, salamat. Mga viewers, viewers, salamat. Paki-support sa ako mga view video sa nan sa ako YouTube channel. Pangitaon ako ninyo sa YouTube na sa T V sa na naman sa T V. Thank you sa pag-support ninyo kanunay sa ako mga vlog. Salamat tanan, salamat. Thanks for watching.